Magandang gabi sa inyo mga idol. Kain tayo. Hmm? Naranasan nyo bang ganitong buhay mga idol? Yung ulam mo tuyo. Ha? Saka dalawang pirasong tuyo. Naranasan nyo ba yung ganyang buhay? Sa sabaw lang. Ang nakakaalam nito, yung nakaranas lang nito. Sa totoo lang.
Ah?
Pero ako, lahat ng naranasan ko, ganito talaga eh, sa probinsya. Tuyo lang, ulam na. Hmm. May dalawang piraso tayong tuyo dito, mga idol, oh. Hmm? Mabubusog na tayo dito sa ganitong ulam lang. Sa ang walang experience sa ganitong buhay, hindi alam yan. Sinigang lang yan mga idol. Pangpalasa lang. Para kahit papaano, makakain tayo. Hmm? Kahit tuyo lang ang ulam. Saka tuyo ha. Makakain ka na. Sa mga nakakaalala nito, yun lang ang makakagawa niyan. Pero walang karanasan ng ganitong buhay, hindi nila alam yun. Pero ako mga idol, alam niyo ako, lumaki ako sa hirap sa buhay. Dahil lahat ng bagay na mahirap man o ano man yan, hindi hadlang para sa akin yan. Basta't sumisikap ka, magkakaroon ka. Ano ito, sinong makakaalala nito sa sarili niya na nahihirap sa buhay? Siya lang makakaano niyan, makakaalam. Hmm, totoo yan mga idol. Hmm, pero masarap pa rin. Kahit ganito lang, mabubusog ka kahit papaano. Hmm? Tuyo, dalawang piraso. Saka tuyo. Hmm. You know?
Lagyan mo lang sili at kalamansi pang palasa, okay na. Hmm. Tapos higupan mo ng sabaw. Ayan. Hmm. Okay, okay ka na. Mabubusog ka na. At makakatulog ka ng mahimbing mga idol. Hindi ka magutom ba? Kahit walang ulam na masarap, kaya mo pa rin kumain. Di po ba? You know. Ayun. Masarap mga idol. At ganito lang yung ulam. Makakain ka. Parang mapakiramdam mo, masarap pa rin yung kinakain mo eh. Diba? Hmm? Mm. Mga idol, pakishare nyo lang tong video ko. Like, follow. Kayo na bahala. Para yung ibang mga tao na maano sa isip nila na kahit walang ulam, kahit ganitong ulam mo, makakain ka pa rin. Mabubuhay ka. Kahit wala kang pera na pambili na masarap na ulam. Mahalaga makakain ka. Hmm? Alam mo mga idol, oh. Hmm. Sarap. Hmm. Sabaw lang. Saka tuyo. Dalawang tuyo. Solve na ang hapunan mo, mga idol. Kaya sa mga <clears throat> yung siyempre yung iba may pera eh. Hindi nila kayang gawin to. Ang gumagawa lang nito, mga mahirap lang katulad namin. Mga idol, thank you. I love you. Bye-bye sa inyo. Busog na po ako sa ulam na kahit pang mahirap lang.